Dahil sa pag-uulang dala ng habagat, baha pa rin ang maraming barangay sa bayan ng Calasiao sa Pangasinan. Ang iba, abot bewang ang baha, habang ang iba, lagpas tuhod na. Dahil dito, idineklara na noong Sabado ng pamahalaang bayan ang State of calamity.
Ngayon, meron kaming 15 barangays out of 24 barangays. Sa evacuation center, bali ano lang, meron kaming bali dalawang family lang naman ang nag-evacuate. And the rest is kinikater ng kanilang mga respective barangays po.
Maaari pa namang daanan ng mga motorista ang ilang kalsada, pero dalawang kalsada na sa bayan ang hindi madaanan dahil sa lagpas leeg na baha. Hinihikayat naman ng MDRRMO ang ilang residenteng binaha na mag-evacuate, pero ang iba piniling manatili muna sa kanilang mga bahay. Ang ilang residente gumamit na ng balsa para makalabas ng bahay. Bagamat tumila na noong weekend ang mga pag-uulan, patuloy pa rin ang pagtaas ng lebel ng tubig sa Sinucalan River.
Talaga yung pinangangambahan namin na kahit hindi malakas ang ulan dito sa amin, sa bayan namin o kaya sa Pangasinan, kung malakas naman ang ulan sa may bulubunduking parte ng Benguet, after 3 to 4 days, nandito yung tubig sa amin.
Maliban sa Calasiao, marami ring bayan sa probinsya ang apektado ng pagtaas ng lebel ng Sinucalan River. Ang mga bahay na ito malapit sa ilog sa lungsod ng Dagupan, lubog pa rin sa baha. Pati ang ilang barangay, lampas gutter ang baha. Inaalam pa ng Calasiao MDRRMC ang halaga ng pinsalang iniwan ng Bagyong Enteng at habagat sa bayan. Charles Nicolimon, News Force North Luzon.